Sa Belgium, noong unang bahagi ng ika-15 siglo, isang himala ang nangyari na hanggang ngayon ay nakakaantig sa mga puso. Hindi lang ito basta-bastang pangyayari, kundi isang kahangahangang tanda ng pag-ibig ng Diyos na nagpabago sa mga nakasaksi nito. Samahan niyo kami sa paglalakbay na ito, dahil matutuklasan ninyo kung paano pa rin buhay ang himalang ito 6 na siglo na ang nakalipas. Noong taong 1405, isang simpleng tao na nagngangalang John de Huldenberg ang nakaranas ng tatlong sunod-sunod na pangitain ni Kristo. Sa bawat isa sa mga ito, ipinakita ng Panginoon sa kanya ang kanyang katawan na puno ng sugat at ibinahagi ang mensahe ng pag-asa. Malinaw na narinig ni John ang isang boses, "Pumunta ka sa kapilya ng Isaac, doon mo ako matatagpuan." Ang mga salitang ito ay hindi lamang nagpabago sa kanyang buhay, kundi naghanda rin sa isang himala na alalahanin sa loob ng maraming siglo. Sa bawat pangitain, nagpakita ang Panginoon kay Jean, ipinapakita ang mga tanda ng kanyang pagdurusa, ang kanyang katawan na puno ng sakit, ngunit kasabay nito, nagbibigay ng mensahe ng pag-asa. Labis na naantig si Jean, malalim na naapektuhan ang kanyang kaluluwa. Bawat pangitain ay naglapit sa kanya sa misteryo ng krus kanya para sa isang pagtatagpo na magpapabago sa kasaysayan ng Bois-Seigneur-Isaac. Hindi nagatubili si Jean. Puno ng takot at pag-asa ang kanyang puso, pumunta siya sa kapilya. Hindi niya akalain na masasaksihan niya ang isang supernatural na tanda na magmamarka magpakailanman sa pananampalataya ng isang buong bayan. Sa parehong sandali, narinig ng kura paroko na si Pierre Ost ang isang misteryosong boses na nagsasabi sa kanya na magdaos ng misa ng banal na krus sa kapilya ng Isaac. Hindi lang ito isang mungkahi, ang boses na ito ay umalingawngaw na may kapangyarihang banal, nag-iwan sa kanyang puso ng katiyakan na kailangan niyang sumunod ng walang pag-aalinlangan. Nang may paggalang at malalim na pakiramdam ng misyon, tinanggap ni Pierre Ost ang utos. Hindi niya alam na magiging direkta siyang saksi ng isang makalangit na himala. Sa panahon ng banal na misa, itinaas ng pari ang corporal at napansin ang kakaiba. Ang dapat sana'y simpleng puting tela ay dahan-dahang naging pula. Hindi ito alak, hindi ito tinta. Ito ay dugo, buhay na dugo na dumadaloy sa harap ng mga namanghang mata ng mga mananampalataya. Natahimik ang kapilya at ang mga puso ay nagsimulang bumilis ang tibok. Alam nilang sila ay mga saksi ng isang banal na tanda na imposibleng ipaliwanag ng salita ng tao. Sa loob ng 4 na araw, hanggang sa Pentecostes, patuloy na lumitaw ang dugo sa corporal. Kumalat ang balita sa mga kalapit na bayan at nayon, umaakit ng maraming tao na gustong makita ang imposible. Marami ang lumuhod, umiyak at humingi ng tawad, tiyak na ang Diyos mismo ang nagpapakita sa kanila. Ang himala ay hindi lamang nagpabago sa pananampalataya ng mga nakasaksi nito, kundi nag-iwan din ng pangmatagalang marka sa buong rehiyon.
Ang obispo ng Cambrai, si Pierre d'Ailly, ay nag-utos ng isang mahigpit na pagsisiyasat upang kumpirmahin ang nangyari. Tinanong ang mga saksi, sinuri ang mga corporal na may mantsa, at napatunayang hindi maipaliwanag ang dugo sa pamamagitan ng natural na dahilan. Matapos kumpirmahin na totoo ang himala, opisyal na idineklara ng simbahan na totoo ang himala at pinayagan ang paggalang sa relikya. Mula noon, ang Bois-Seigneur-Isaac ay naging lugar ng peregrinasyon at pag-asa kung saan libu-libong mananampalataya nakahanap ng ginhawa at lakas sa kanilang pananampalataya. Noong Enero 3, 1424, opisyal na inaprubahan ni Papa Martin V ang paggalang sa himala ng Bois-Seigneur-Isaac. Sa kanyang basbas, isang monasteryo ang itinayo upang pangalagaan ang relikya at panatilihing buhay ang alaala ng himalang ito. Ang nagsimula sa isang maliit na kapilya sa Belgium ay naging tanglaw ng pananampalataya para sa buong Kristyanismo, umaakit ng mga peregrino mula sa iba't ibang bansa. Ang banal na lugar na ito ay hindi lamang isang alaala ng nakaraang himala, kundi isang buhay na tanglaw ng pananampalataya na patuloy na nagbibigay liwanag sa mga puso ngayon. Bawat taon, isinasagawa ang mga solemne na prusisyon upang parangalan ang relikya. Sa loob ng maraming siglo, ang kapilya ay naging destinasyon para sa mga peregrino naghahanap ng pananampalataya, paggaling at pag-asa. Ang himala ng Bois-Seigneur-Isaac ay nagpapaalala sa atin ng Eukaristiya ay ang tunay na presensya ni Kristo. Ang kanyang dugong nabuhos ay hindi isang simbolo, kundi isang buhay na pag-ibig na nagpapatibay at nagpapabago sa atin. Sana ang mensaheng ito ay magpabago ng inyong pananampalataya at magpalapit sa inyo sa puso ni Jesus. Mag-subscribe sa channel na ito ng may pag-ibig at pag-asa at lumakad araw-araw na sinusuportahan ng kanyang biyaya.